Na nag-live ngayon. So, nagtitinda, nagtitinda tayo ng pacebol mga tol, nagtinda. Oh. Yeah, mga mama eh. Ma! Tingnan nyo mga tol. Bibigyan kayo ng tips kung paano mag uh, magluto ng quick quick. Yan. Naong ni mama, marag quick quick. <laughs> Doon tayo sa ano ma? Mamaya.
Saan?
Oh.
May tao kay Talisay?
Talisay?
May tao kaya?
Oh. Iwan ko lang.
Magaling pag diretso doon tayo kanina sa ano eh.
Talisay?
Di, doon sa B S U. Doon banda.
Saan ba na ano dito?
Doon banda sa B S U ba?
Ano ba nahulog ba? Ano pang nalaglag? Eh, yung swerte pang nalaglag.
Sino po? Bye-bye! Ingat ang pagtawid mo, Mariana!
Ito na ba kayo, ma'am? Ito na. Eh, si mama, bili na. Kumusta na kayo mga kaibigan ko dito? Yan. Doon tayo may sa ano mo?
Ha?
Na? Sa may ano?
Ha?
Hmm, tingnan nyo mga tol. Ha? Doon sa may ano ba? Doon, doon. Sa Tor Santo Toribio?
Ha?
Sa Toribio.
Bakit mabenta doon?
Ha?
Benta ka doon.
Hey, shout out sa ating three million eyes, no? So, mega love shout out. So, si Mama mga tol, ha? Ah, titingnan natin si Mama mga tol. Ah, si Mama mga tol, nagluluto ng ano, ah, quick quick. So, titingnan natin ha. Ah, samahan niyo ako mga tol kung paano niya gina, ano. Ayan oh. Ayan. Panoorin niyo mga tol. Ayan. Ayan, bili na kayo. Ayan.
Tuloy na po.
Ah, nang ni Mama mo quick quick. Bili na po kayo. Ayan.
Wait, wait po, ma'am. Domingo naman din.
Ha? Ano? Ano ma?
Domingo naman dito po.
Ha?
Domingo naman dito.
Ano naman dito? Doon tayo sa, sa review?
Ha?
Ha? Sa review tayo.
Bakit mabenta doon?
Eh, doon, doon. Di, di ba may ano doon?
Saan?
Doon tayo sa kilid ng simbahan. Ay, kilid simbahan, kilid ng... Eh, sa tingin ko, mas okay doon. Shout out sa ating four million, no?
Ano ka okay doon?
Ha? Doon sa, ano? Doon banda ba sa, may ano ba? May kasinahan doon. Daming tao doon?
Saan?
Ha?
Saan?
Tingnan nyo mga tol, di ba? Si mama mga tol, napaka-seryoso magsugkay. Ha? Yan, seryoso kayo buka mga tol. Yan o. Yan. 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 Magandang hapon sa ating lahat, no? So, shout out sa ating four million eyes. Ma, tingin ka naman, ma. Da, Pugo. Yan, ano, ah, yan ay tawag doon, ma.
Ginawa ko.
Ginawang quick quick. Oh, ayan.
Yan na mga tol, oh. Yan. Yan, tingnan nyo. Yan.
Yun o, napakadami.
Ha?
Napakadami nila.
Ha?
Madami sila.
Ano pa wala na no?
Call po, ma'am. Call po, ma'am.
Doon tayo ma? Doon, sa unahan? Mga, mga, mga tol. Yan. Shout out sa ating seven million eyes, no? So, nagluto si mga, mga tol.
Call po, ma'am.
Yan. Tama? Punta tayo doon, ma?
Ha?
Ha? Grabe ng lamig. Ha?
Saan ko?
So, sobrang lamig mga tol, no? Ma, punta tayo sa ano? Sa may ano review ba? Ha?
Ang benta kayo.
Subukan natin. Ha? Shout out sa ating five million likes, no?
Parang, parang, wala- parang wala naman dito.
Ha? Yan. Yan. Ma.
Oh, sila na na na, oh, mahuhot, mahuhot na lang naman si Kao.
So, hanggang nandito na lang ang uh, live mga tol, no? Bye-bye. Ah, uh, madali ang live lang to. Update ba?
Ay, ingat po.
Bye-bye po. Umalis lang dito.